Si Joy, kamusta si Joy?
Eh buti na lang, konti lang yung pills na nainom. Kaya hindi na siya kailangan i-confine. Dito na lang daw siya sa bahay i-monitor.
Alam mo, gusto ko sanang maawa dun kay Joy kaso sa dami ng choices niya sa buong mundo, napili pa niya pagiging kabit. Diba? Si Noel kaya? Makasalo kaya siya for dinner?
Hindi ko sigurado, parang nagtatago ata kung saan man.
Ayoko na!
Pero si Ma'am Hope saka si Eric siguradong kasama. Hindi ko nga ako maisip kung paano nagagawa ni Ma'am Hope na magsinungaling sa nanay ninyo. Tulad ngayon, harapan na naman sila magsisinungaling sa inyong lahat.
Alam ko rin naman marami kayong mga katanungan, so why don't we talk about it over dinner? Like a normal family does. With future family member. Hindi ko akalain ganun pala ang kaya mong ibigay na effort over a fake engagement.
Fake engagement?
Yes, ma.
Ma.
Si Eric at si Hope, finake nila yung engagement nila. Bakit nga kaya? Sagutin mo nga ako, Hope, bakit ka nagsisinungaling kay Mama?
Ma, let me explain.
Eh, hindi ba kinancel na ni Divina yung engagement dahil ayaw niya daw masangkot sa mga eskandalo ng pamilya natin? Alam ba niya tungkol dito?
Ma, hindi. Pero alam niyang engaged kami ni Eric.
Okay, so you faked your engagement because?
Dahil kay Ate Love.
What? Ha? Ba't ako na naman? Ha? Ba't ako palagi? Ikaw, ang galing mo talaga eh, no? Ikaw na nga nasa hot seat. Kaya mo pong paikutin ang istorya para maging ako ang issue nyo.
Dahil gusto ko nang tumigil si Carl sa panghahabol sa akin. Gusto ko mabaling yung atensyon niya sa pamilya niyo. Ma, maniwala ka sa akin, yun talaga intensyon ko. Balak na sana namin umamin sa inyo, pero ayaw lang namin isabay.
Ay nako, huwag ka nang magpalusot. Ang sabihin mo, talagang nagsisinungaling ka kay Mama.
Love!
At Ma!
Ma, siguro nga nung una, oo. Nagpapanggap lang kami ni Eric. Pero nung pumunta dito si Tita Divina, Ma, nung gusto niya i-cancel yung wedding, na-realize ko na nanghihinayang ako. At ngayon na alam niyo na lahat na nagpapanggap lang kami, nanghihinayang pa rin ako. Dahil Ma, Iba na yung sinasabi ng puso ko. Gusto ko na maging totoo yung sa amin ni Erick. Ayoko nang magpanggap. Hindi ko alam kung paano ko i-explain sa'yo. Pero natutunan ko na siyang mahalin. Ma, maniwala ka sa akin.
<laughs> Well done. Très bien. Ang galing mo rin talaga, no? Nung nabuking ka na, na nagsisinungaling ka, ang bilis mong makaisip ng dahilan para mapaikot mo na naman si Mama. Nagsisinungaling ka na naman. Hmm?
Tama na, love.
Ma, ano ka ba? Niloko ka na niya noon. Papayag ka na namang magsinungalingan ka na naman ng babaeng to.
Ma, maniwala kayo sa akin. Mahal ko si Erick, Ma. Mahal na mahal ko siya at handa kaming magpakasal sa ayaw at sa gusto ng nanay niya.
Fine! You love him. Well, I hate you!
I'm sorry.
Hindi mo kailangan mag-sorry.
Ano ba, love? Ma! Niloko ka nila! Bakit ba ang dali-dali nun para sa'yo nakalimutan?
Hindi ako madaling makalimot, love. Kung sinabi ng kapatid mo na may nararamdaman na siya kay Erick, sino ako para pagdudahan siya?
Bakit ganon? Bakit pag si Hope, ang dali-dali mong makalimot? Ang dali mong magpatawad? Bakit?
Anak, hindi totoo yan. Pantay-pantay ang tingin ko sa inyong magkakapatid. Pantay-pantay ko kayong patatawarin sa mga kasalanan ninyo. Dahil mga anak ko kayo.
Sigurado kang hindi biro yun.
Hindi. Totoong lahat ng yun.
<laughs> Kailan pa? Kailan mo pa ako natutunang mahalin?
Nung sinabihan ako ng mami mo na hiwalayan kita, natakot ako na hindi ka na magiging parte ng buhay ko. Marami naman akong pwedeng maramdaman pero yun talagang unang pumasok sa isip ko. Kaya alam ko, sigurado akong mahal kita bago pa yun. Siguro nga nung una pa lang mahal na kita eh.
Totoo pala natutupad ang Christmas wish, no?
Kabaliktaran naman sa gusto ng mami mo.
Huwag mo nang intindihin si Mama. Ako nang bahala sa kanya. Well, small steps. Kung hindi niya man matanggap sa ngayon, siguro naman kaya niya respetuhin yung desisyon ko.
Alam mo, Faith, ang tanging hiling ko lang ngayon sa Diyos, yung bang pagising niya, wala na yung galit sa puso niya.
Yan din ang hiling ko. Na sana nga mangyari.
Dinala ko na ho dito yung dinner kasi ho ang daming ganap. Gusto niyo ba pagkuha kayo ng pagkain?
Hindi na. Salamat, Iha.
Salamat din ho, madam, ah.
Para saan?
Dahil lagi niyo ho akong pinapaniwala na walang pagsubok ang hindi kakayanin ng isang pamilya. Basta't nagmamahalan sila.
<clears throat> Ako na muna magbabantay sa'yo, ha?
Huh? Bakit?
Busy si Mama sa pagbabantay kay ate. Kaya ako muna sa'yo ngayon.
Ate, di ko kailangan ng bantay.
Joy.
Si Andy na lang yung magbabantay sa akin.
Yun nga yung pinunta ko. Baka may matulong ako sa'yo.
Andy, thank you ha. Pero alam ko ang dami mo nang nagawa. Kaya ko na si Joy. Good night.
Okay.
Ate, kaya ko na to.
Joy, look at me. Please let me be here for you. Hayaan mo kami ni Mama makinig sa'yo. Kung ayaw mo kaming kausapin, just let us know. Hahanap tayo ng magaling na therapist para sa'yo. Pero please, hayaan mo naman kaming tulungan ka.
Eh di sige, magkampihan kayo. Tignan natin kung hanggang kailan tatagal yan. Alam mo, hindi ko maisip-isip noon kung bakit hindi mo maiwan-iwan tong pamilyang to para sa amin ni Nanay. Ibang klase rin talaga tong face na to eh, no?
Ate, I'm so sorry. It's okay. Natakot ako. Dumarating na ata yung karma ko. Natakot ako sa pwedeng gawin ni Gladys. Kaya ako nagawa sa sarili ko yun.
Hindi namin hahayaan na takutin ka ni Gladys. Promise you, I will ask Eric kung anong pwede natin gawin para matigil na yung pananakot ni Gladys sa'yo.
Ang kasalanan ko, masyado ko siyang minaliit. Ang akala ko kasi, yung mga anak niya yung kahinaan niya. Yun pala, kapag sinaktan ko yung mga anak, lalong nagiging palaban yung nanay.
Pero huwag ka mag-alala. Nahanap ko na yung kahinaan niya. <laughs> Enjoy the show, Papa.
Malaya yata hindi ka amoy alak.
Sinusubukan ko. Ilang araw na rin eh. Love, bakit hindi mo lang tinago yung tungkol sa nangyari sa'yo?
May mababago ba? Kung sabihin kong, minolestya ako. What's gonna change? Nothing.
Pero kilala mo si Papa, gagawin niya ang lahat. Makulong lang yung taong yun.
At tapos ikaw, ano? Kakaawaan mo ako. Panghihinayangan. Tapos na ako dun, Carl. Nung time na yun, iniisip ko lang si Noel.
Sorry.
<sighs> Sorry saan? Na na-rape ako. Huwag. Hindi ko kailangan ng awa mo, Carl. Hindi ko kailangan ng awa mo o awa ng kahit sino. Pero kung nagsusorry ka dahil sa divorce, oo. Dapat kang mag-sorry. Pinagmukha mo na naman akong tanga. Alam na ng lahat. Ako yung tong engot. Nakapit pa rin ang kapit sa'yo.
Alam ko kasi, hindi ka papayag eh.
Paano mo na malalaman na hindi ako papayag kung hindi mo ako kakausapin? Ganun ba ako kakitid sa'yo, Carl? Na hindi mo muna ako kinausap bago mo ibigay sa abogado?
Love, I'm sorry. Pero huwag kang mag-alala. Hindi mo na makikita yung divorce papers na yon.
No, no.
Itatago ko na yon.
No, no.
Itatapon ko na.
Baka kailanganin pa natin yun, Carl.
Merry Christmas na rin in advance. Ay, speaking of, ang aking madam, o pak na pak, nagbigay na ng Christmas bonus.
Pakito!
Ay, bakit Pakito naka-live ako?
Anong ginawa mo sa kusina?
Aba, nilinis ko, di ba ang bongga?
Yun na nga ang problema eh. Ang linis-linis. Eh, ba't hindi pa kayo naghahanda para mamaya?
Ah, Para mamayang Noche Buena?
Siyempre, di ba dapat by now, nagagayat-gayat na kayo?
Hindi ba cancel dahil sa nangyari kay Love?
Paano mo naman ika-cancel ang Pasko? This is the only time of the year na dapat nagtitipon-tipon tayo at nagsasama, kumakain ng matino. Di ba? O ano pa hinihintay mo? Maghanda na kayo.
Oh, yes po, madam.
Love, please, huwag mo nang isipin yon.
Isipin ang alin, Carl, na walang nangyari. Na COVID lang yung dahilan kung bakit ako nasa ospital itong mga huling araw.
Love, of course not. Tsaka, hindi totoo yung sinasabi mo na kailangan lang natin magkaanak para mahalin kita. Love, mahal kita. Maniwala ka, mahal kita. At hindi kailangan ng ibang rason para magsimula tayo ulit bukod sa mahal natin yung isa't isa.
Kung natututunan ng isang taong magmahal, sigurado akong kaya kong matutunang hindi ka na mahalin, Carl.
Love, please. Love, magbabago ako. Ha? Magbabago ako. Isa pang pagkakataon para sa ating dalawa.
Carl, palipasin lang natin ang Pasko. Saka tayo mag-usap ulit. Let's just enjoy each other's company kasi ito na yung huling pagkakataong magkakasama tayo ng Pasko na bilang pamilya.
Ate.
Po, gusto ko sana mag-sorry sa'yo. Pero dahil sa sobrang dami ng nangyari, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Siguro, sisimulan ko sa pag-sorry dahil sa ginawa ko sa inyo ni Erick.
Siguro nilamon na ako talaga nung galit ko, kaya nagawa ko kayong pahiyain. I'm so sorry. But I'm so happy how everything panned out for the two of you. I'm so happy for you. Thanks, ate. Pero kung nagawa mo magsinungaling dahil sa akin, Hope, hindi mo naman kailangan gawin yun. Oo, insecure ako. Pero hindi mo naman kailangan pasanin pa yun para sa akin. Kaya tuloy, nagawa mong magsinungaling sa pamilya. Nagawa mo pang magsinungaling para sa akin, Hope. Ate, alam ko naman gagawin mo din yun para sa akin. I'm so sorry. I'm so sorry pinagbintangan kita. Ate, it's okay. No, it's not okay. My heart knows. Hindi mo magagawa sa akin. Hindi mo magagawa kay Bibi. Dapat nakinig ako kina Mama tsaka kina Carmen, sinabi nilang ikaw ang huling tao makakaisip na gumawa sa akin. I'm sorry, Hope. Nakinig ako sa sabi-sabi ng iba. Sabi ng iba? Ang dami-dami kong pagkukulang sa inyo ni Joy. Binigo ko kayo bilang ate. So sorry. So sorry. I'm so sorry. Don't tell me hindi totoo. Alam ko marami akong pagkukulang sa inyo. Pero pwede ba from now on, ipangako natin sa isa't isa, no more lies. Wala nang sekreto. Sa'yo, sa akin at kay Joy. I promise.
<laughs> Sorry ah, sabunutan kita. <laughs> Okay lang. Alam mo, ang dami-dami pa natin kailangan catch up na gawin. Pero I guess unahin ko muna si Noel. Okay lang?
Oo naman ate, of course.
Thank you. Asan ba siya? Hindi ko pa hinahanap yan.
Try mo kaya sa garden natin.
Sige.
Ate, kailangan mo rin maging honest kay Noel. I love you.
Salamat sa mga pangarap namin na natupad na magsama-sama muli. Salamat at meron din tayong love, hope, and joy. All because of you and your birthday. Thank you, Lord. Amen. Amen.